Okay guys, ito na yung update sa ating kitchen waste. Ayan oh, dating kitchen waste. Oh, dati siyang kitchen waste. Ngayon ay lupa na. Ayan oh, lupa na siya. Compost. Ganyan ang ginagawa ko sa mga basura ko, sa mga basura na nabubulok, sa mga kitchen waste. Ayan siya. Ayan. Yung proseso niyan kung paano ko siya ginawa, meron akong video niyan dito sa aking channel. Ayan na. Pwede na siyang ibenta ngayon. Basura na pwedeng makapinsala sa ating kapaligiran. Gagawa natin ng paraan para mapakinabangan. Ayun, oh. Compost niya. Nabibenta yung ganyan. May bumibili ng mga ganyan yung mga nagagarden. Compost yan eh. Mas mahal yung ganyan kasi fertilizer na siya. Di ba? Nakatulong ka na sa kalikasan. Nagkapera ka pa. At kung mahilig kang magtanim, maghalaman, magagamit mo siya. Di ba? Oh. Ang dami niyan. Wala akong tinatapon sa mga basura ko. Ganyan ang ginagawa ko talaga. Okay. Ang sunod ko namang gagawin, itong mga plastic na basura naman, yan ang pinaka-hassle. Pero meron tayong gagawin dyan para hindi siya, ano, hindi talaga siya pwedeng itapon. No? Babara siya sa mga kanal. Hindi siya maganda sa lupa. Babara sa lupa, hindi siya natutunaw. Hindi siya nabubulok. Kaya meron tayong gagawin dyan. Panibagong challenge sa ating Zero Waste Challenge. Challenge. Zero Waste Challenge. Zero Garbage Challenge. Okay. Yan lang muna. Abangan natin ang susunod. Galing, ha? Okay, thank you for watching.